Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon sa exam namin at eto nga rin pala yung araw ng birthday ko. Papakita ko na nga rin pala sa inyo kung paano nila ako sinurprise sa school at sa bahay.
Tagal mo. Ano yan? Ako baga. Consent daw ng tatay tsaka nanay sa kiss.
Okay na yan, kiss mo na. Nasa Wala mo na titingin, wala titingin. Oh. Eh, di, di kami titingin.
One, two, three, go!
Dalawa nga yung ganap natin ngayong araw dahil nga nagsabay yung birthday ko at yung exam ko. O di ba parang nananadya na lang talaga yung panahon na wag na akong pag-birthdayin. Chiris! Ang nasa isip ko na nga lang ay wala rin namang ganap sa birthday ko kaya naman nag-exam na lang rin talaga ako. Ang tanging inaantay ko na nga lang isusunduin ako ng boyfriend ko ngayon. Hala! By the way, yung birthday ko nga pala ay laging tumatapat din sa mismong exam namin. Kaya wala rin talaga akong magagawa kundi masanay na lang. Huy! Namamaga nga rin pala yung mata ni ate girl ngayon dahil nga kagabi bago ako mag-birthday ay may nangyari nga sa page ko.
Ang lungkot ng birthday ko ngayon guys kasi nga na community standards yung page ko. Which means, well, which means, hindi siya ilalabas ni Facebook sa inyo. So, unti lang kayong makakanood. Siguro ngayon, konti lang kayong makakanood nito. In the past months, di ba, sobrang puro successful yung nakikita nyo sa akin. Pero ngayon, binilulugmok tayo ni
Baka nga hindi na masyadong lumabas sa inyong reels at vlogs ko dahil nga may nangyaring masama nga sa page ko. Mahirap nga ipaliwanag pero ayun nga yung nangyari. Tapos ayun nawala pa nga yung higaw ko na regalo sa akin ni mama. O diba sobrang swerte ko talaga ngayon, grabe. Pero ang sabi ko nga kung iiyak lang ako magdamag eh walang mangyayari kaya naman ayan pinilit ko talagang maging masaya. Naisip ko nga rin na hindi lang naman puro successful yung pwedeng dumating sa akin. Ngayon problema naman nga pero syempre magpapatalo ba tayo dyan? Chiris! Sayang naman tong ganda natin kung mamamaga lang yung mata ko. Hala! Gusto ko nga rin ipakita sa inyo na kahit na anong problema pa yan ay kayang-kaya nating lagpasan yan. Kaya nga ako nag-aral pa para hindi tumambay lang tapos natambay natin yung problema na yan. Chiris! Nung tapos na nga ako mag-ayos, lumabas na nga rin pala ako ng bahay dahil nga malapit na akong malate be. Tricycle na nga rin pala kami para mas mabilis kaming makarating sa school. Nung tapos na nga yung first subject namin ay kumain na nga muna ako dahil nga wala pa talaga akong almusal simula kanina pa.
Hi guys! Happy birthday, Eryan!
Hi guys! Birthday ko ngayon, pero may exam. Taon-taon yan guys, ni Eryan. Pag birthday ko daw, sobrang swerte. Kaya, sobrang malas. <laughs> Yung nag-review ka na to, tapos wala ka pa rin masagot. <laughs> Humble ni Eryan, oh. Pero palong-palo yan nung ano. <laughs>
Pagkatapos nga namin mag-exam, may uwian na nga kaya naman ayan sinundo na ako ng boyfriend ko. Nainis na nga talaga ako dahil nga sobrang tagal kong mag-antay ng sundo be. Pero ayan nawala nga inis ko dahil nga may pa-surprise naman pala siya kaya siya matagal. Hala!
Hindi sana.
<laughs> Tagal mo.
Inulan ako.
Ha?
Inulan ako.
Nasaan ka?
Dun dun.
Ay, may bumili ka pa? Parang sila naman.
Buka mo na. Ay, ito pa.
Ano yan? Ako ba? Kaya pala ang tagal mo kung ano-ano pinagbibili mo. Parang masaya na agad yung birthday ko. <laughs>
Siyempre.
Kaya pala ang tagal mo. Okay lang kahit matagal ka ngayon.
Saya ka ba? Saya ka ba nabasa ako?
Masaya ka ba?
<laughs> Naulanan ako eh.
Ube binili mo? Mocha favorite pa.
Sabi ko, bo, kala ko ube favorite mo eh. Mali pala ako.
Hindi mo alam. Sabi nila pag mahal mo daw may alam yung favorite mo. Pag ube talaga laman nito ah. Sabi ko naman sa inyo kapag birthday ko nga ay laging umuulan, kaya naman ayun habang pauwi kami ay umuulan na nga. At bewag kapag uwi ko nga ay nagulat ako dahil nga may bouquet of flowers dito na may mga makeup.
Mon, isang kiss muna.
Naisipan nga namin mag-decorate para nga kahit papano ay may ganap dito sa bahay namin. Nagkakabit nga lang kami rito pero ayun itong pinsan ko nga ay sobrang sama na pala ng tingin sa amin. Hala! Naging third wheel pa bigla. Naligo na nga rin pala ako at nag-ayos dahil nga may binili akong dress para sa birthday ko. Bumili na nga rin pala sila mama ng lechon na may onting pansit. Chiris! Onting salo-salo na nga lang pala yung gagawin namin ngayon dahil nga nag-celebrate na talaga kami kahapon doon nga sa bahay ampunan.
Happy birthday sa'yo.
Masaya pala pag maraming nagmamahal sa'yo, no? Kaya naman ayun pangalawang cake na natin to. Nung una nga ay galing sa boyfriend ko, tapos yung pangalawa naman ay galing sa dalawang kaibigan ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
At ang pangatlo naman nga ay galing sa kapatid ko at nagulat nga kami dahil nga binilhan niya pala ako ng cake.
Be, kunyari, be. Hindi, be, kunyari doon ka nakatingin.
Parang ang ganda ng kalsada natin ngayon. Tama! Wait lang! Wait lang!
Tapos, be, pag-harap mo, be, kuya. Gaganon ka kunyari, okay.
Ganon, ganon, oh, ganon.
One, two, three.
Okay, one, two, three, go.
Teka lang.
Wala ka lang ba? Wala ka lang, wala ka lang. Yung magulang. Ba, para kay Eryan.
Wish para kay...
Galingan mo lang. Wish, wish.
Oo!
Wish ko, sana wag ka na maging O A.
Magalit.
Ah, huwag na magalit.
Love, huwag ka na magalit.
Hindi, isa lang ano.
Isa lang.
Ba't naiiyak?
Wala akong ano eh, wala akong wish eh. May gusto lang akong sabihin sa kanya.
Lahat ko na po na.
Ah, ano?
Lantod sabi ng tatay.
Hindi, ano? Despite all of the struggle,
Rainier, mag-translate ka para sa birthday ko!
Hindi, ano? Despite all of the struggle, never stop growing.
Be! Be! Taniman mo daw yung sarili mo para mag-grow ka!
Love you.
Kiss daw, kiss!
Kiss mo, kiss mo!
Kiss mo, kiss mo. Ah!
Lola, kiss ng lola yun ah.
Hindi! Sa lips! Oh. Lola, wait lang, wait lang. Ano yan, Dong?
Kiss mo, kiss mo.
Kiss mo ta- hindi daw kiss ng lola, hindi kiss ng lola.
Tol! Tol, punasan
Hoy, hindi kiss ng lola dito, kiss ng lola.
Tol, tol! Tol,
Ay! Ay, wish mo, wish mo, wish mo.
May pahintulot, may pahintulot.
Ah, ikaw mag-wish.
Ano kaya wish ko?
Yung wish mo, ikaw na mag-wish. Ano ba yun?
Ang wish ko, wag ka lang mambabae kasi sobrang ganda ko na.
Lugi.
Mm. Oh, may ano ng, ng tatay. Hindi daw sa noo, wag daw sa noo.
Sabi ko.
I-kiss mo na ako.
Wag daw sa
Yan, may twenty na yan. Ah, mag-wish ako na, ako na, ako na.
Binuwag mo na yung sumpa. Hindi kiss ng lola, ah.
Be!
Wait lang!
Sila nakatingin si
Be, di, di, di namin titingin. Tol, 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 di namin kita, tol. Sige na, sige na.
Wait lang! Consent daw ng tatay tsaka nanay sa kiss.
Okay na yan, kiss mo na. Nasa...
Be!
Tol.
Isa lang!
Ayun na, ayun na.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!
Wow! Wow! Regalo!
Wow!
Ay, wow, ang ganda! Wow!